Hello guys! Welcome back to our vlog. For today's video nga po pala is itutour ko kayo sa aking isa sa favorite place dito malapit sa amin, which is located in Sandefjord, Norway. For today's video nga po pala is ipapakita ko po sa inyo kung saan usually kaming pumupunta every time na magte-training kami. Malapit lang to sa place namin. Itutour ko kayo kasi napakaganda ng place na to, guys. At the same time, may lake po to. So around the lake, tinatakbo po yan namin ng asawa ko. Sobrang mae-enjoy nyo talaga kasi ang ganda ng tanawin. Sobrang napaka-peaceful, sobrang environmental friendly. At this time pala autumn na po, kaya ganyan na yung nakikita nyo sa mga dahon ng lalagas. And the very important here guys is meron silang free na gym, outdoor gym siya. At uh, manual siyang gagamitin. At the same time, hindi ka matatakot na gamitin kasi may mga direction naman on how to use these equipments. Sobrang napakasaya talaga. Found out namin, I think uh, three months ago lang, na may bago pala silang binild dito na gym uh, dito sa park na to at anytime pwede mong gamitin. Ito talaga ang napakaganda din sa Norway, no? Marami silang free na pwede mong gamitin at provided po yan ng government nila. So hindi naman sa pinagmamayabang ko, pero yan talaga yung usually na mga privilege na nagagamit nyo dito sa Norway. So, ayan na nga po, nagtitrain na kami and super, super duper ganda ng weather. Kaya naman, uh, napagana kaming mag-exercise dyan. So far, uh, sobrang tahimik and napaka-peaceful niya. Hindi masyadong maraming tao, hindi crowded. At the same time, may fresh air ka pang nalalanghap habang nagtitraining ka. Kaya, nag-enjoy talaga ako sa araw na. And ayan na nga, continue na yung training. Natutuwa naman ako kasi napaka-supportive naman talaga ng husband ko. Kahit <laughs> nagtitraining din siya. Hala, nagvi-video din at the same time para lang may mai-upload ako <laughs> sa reels ko. At ayun na nga, napakaganda ng weather at uh, kinareer ko na talaga kasi bibihira lang to. And ito na nga po pala yung mga manual, paano gagamitin yung mga equipments na to. So, hindi talaga kayo matatakot guys kasi meron kayong ifa-follow lang na direction kung anong exercise na gusto nyo, na every equipment nila eh, may direction. Kaya hindi kayo matatakot uh, gamitin. Napabilib talaga ako dito guys kasi yes, alam natin lahat na mahal dito sa Norway. Mahal ang binabayaran nating tax, mahal ang mga bilihin, mahal lahat. Norway ang pinaka-expensive country so far na naitala sa buong mundo. Pero guys, believe me or not, ang dami nilang privilege dito. Especially na sa health mo. Talagang fino-focus nila dito guys yung health from bata ka pa hanggang sa pagtanda mo. Kaya sulit din talaga yung uh, binabayad mo sa tax nila at sa government nila. At the same time, aside from health, napakadami pa talagang benefits, especially sa pag-aaral ng mga bata, sa doctor, sa hospital, so on and so forth. Ayun na nga, salamat sa panonood nyo guys at sana po natuwa kayo sa konting information na naibigay ko sa inyo about Norway. So thank you so much for watching guys and we'll see you again on my next vlog. Have a nice and wonderful day. Salamat sa panonood!